Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng istorya ay talagang bidang-bida ang interview kay Kuya Roel. Ito ay interview din ng isang vlogger sa kanya at sa interview na to ay talagang pinag-usapan nila kung gaano kinilig si Kuya Roel sa nangyari na pag-amin ni Miss Reychelle sa kanya at sinabihan siya na mahal daw siya nito. Grabe at kilig na kilig daw si Kuya Roel at hanggang ngayon ay nasa isip niya pa rin daw ang mga pangyayari.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at hindi daw maalis sa utak ni Kuya Roel ang pangyayari at mga sinabi ni Miss Reychelle nung araw na yon. Yon ay noong sinabihan siya ni Miss Reychelle na mahal ko po si Roel. Pagtapos naman nito ay napag-usapan din nila kung gaano na nga ka-excited si Kuya Roel sa nalalapit na pag-uwi nila sa Mindanao. Grabe at napaginipan din daw ni Kuya Roel ang mga mangyayari at plano nito doon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dito ay malalaman din natin ang mga saloobin ni Kuya Roel tungkol sa pagpasok ng karakter ni Doctor Love bilang kontrabida sa love team nila ni Miss Reychelle. Grabe at talagang kinikilig din dito si Kuya Roel sapagkat paulit-ulit nilang binabalikan ang pinaka-highlight ng kwento o serye kung saan sinabihan ni Miss Reychelle si Doctor Love na mahal ko po si Roel.
Sige na, magsalita ka na para mapanood nila yung mga sinasabi mo.
Mahal ko po si Roel.
Bakit ba ako'y laging ganito? Di mo pinapansin.
Bro, sundan mo bro, sundan mo, sundan mo.
Laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala.
Ga- ano yung sabi mo kanina? Ulitin mo, ulitin mo yung sinabi mo kanina.
Mahal kita.
Bakit ba ako'y laging ganito?
Sa pakiramdam mo, ano yung naramdaman mo nung bigla-biglang nagsalita si Reychelle? Yung...
Hindi ko yun expect kasi nga ano, uh, bibihira lang talaga siya makapagbitaw ng mga ganong salita.
Mm.
No? Sa dam, uh, sa dinami-rami ng tao.
Mm.
So ayun, nabigla ako kaya nga big, bigla ko siyang kinuha and then pumunta kami sa medyo walang tao. And tinanong ko kung talagang ano yun.
Pag ako, ako din.
Pero siguro nagawa niya yun kasi nga sobrang inis na niya, sobrang galit dahil sa nangyari sa harap-harapan na talagang yung mga salitang hindi maganda.
Mm.
Eh, hindi pa, ayaw pa ni Doctor Love na humingi ng, ng sorry o kaya ano, yung mga nag, nasa, nagsalit, nasalita niya.
Mm.
So ayun, siguro na ano, nainis siya kay Doctor Love.
Mm. Pero yung yung inis niya is yung ano pa rin, mabait pa rin, no?
Ay, sige po. Mabait.
Ibig sabihin, sa tingin mo, katulad ng kape, katulad nito, sulit ba yung pagmamahal?
Sulit na sulit kasi sa kape nila dito, sobrang tapang.
Mm.
Yung kaya kang ipaglaban.
Sinabi ni, ni Reychelle yung katagang yung ano, I love you. Mahal ko po si Roel, di ba?
Oo.
Lahat-lahat kami nagulat, nabigla. Kasi kilala natin si Reychelle, tahimik.
Tahimik yun.
Mm. Pero sa ganung way, bro, ano, ah, tawag dito, pares, pa, swerte siya sa'yo, swerte ka rin sa kanya. Kumbaga, pares yung pinaglaban eh. No?
Mm.
Pero yun nga, di pa rin dapat, ah, ano, uh, anin natin, ano po, kasi ito si Dodong, mga kalingap, ay ah, edukado po ito. At yung mga sinabi niya na maghihintay siya, no? Yun po ang ano natin, huwag tayo mga kalingap mag-isip ng kung ano-ano. Pero yun, pasalamat pa rin tayo Dong, no? Dahil support pa rin silang lahat sa inyo.
Opo.
Ganun. So abangan nyo po kung yung mga susunod. Dito sa vlog na to, sa video to, hindi ko pa sasabihin yung mga uh, nagdaan na ano.
Gusto mangyayari.
Oo, yun lang muna, yung mga pag-amin na yun.
Oo.
Yun.
Tataphaw.
Mm-mm. Kinilig ka din dong, Dong. Pag uwi mo dong, anong naramdaman mo? Maganda ba ang tulog mo dong?
Sobra.
Hmm?
Ano pa, ah, ayun, hindi ako makapaniwala. Talagang natulala ako mga three seconds.
Oo.
Oo, natalo mo ako ah. Two seconds lang sa akin ah.
Two, sa, sa akin three bro.
Oo. Grabe.
Natulala ako and then pagkatapos ko natulala, kumain na ako.
Oh.
So ayun, nagpahinga na ako, natulog.
Oh.
And sobrang ganda ng gising ko.
Oh.
And naalala ko pa din yung sinabi niya. Hanggang sa ngayon, talagang, ayun, naalala ko.
Minsan ba napapaginipan mo si ano?
<laughs>
<laughs> Naalala mo na?
Oo, naalala ko ngayon.
<laughs> Oh, ano nga yung sinabi ni Reychelle doon? Kay Doctor Love?
Mahal ko po si Roel. Grabe.
Grabe. Uh, Love?
Mahal ko po si Roel. Grabe.
Grabe. Pero bro, honest, ano lang ah. Uh, honestly lang. Nap, napa, minsan ba napapaginipan mo si Reychelle?
Oo, sa totoo lang.
Oo. Walang biro yan.
Walang biro. Siguro mga third time na. Sobrang iniisip siguro <laughs> ganyan. Hindi naman sa dinideny ko.
Oo.
Talagang nangyari yun. And first na panaginipan ko siya is shinare ko, shinare ko sa kanya pagka umaga nun.
Mm.
Kasi talagang hindi ako mapakali. Kasi nga maganda yung ano, maganda yung panaginip na yun. Uh, andun na kami sa bahay.
Sa Malalag.
Oo, nagkikita-kita na kami ng mga pamilya ko.
Mm.
Tapos, ayun, sobrang saya. And then, doon ko nakikita yung totoong ugali ni Reychelle. Talagang mabait siya ngayon. Talagang sobrang bait niya.
Mm.
Maasikaso kahit nasa ibang bahay siya.
Yun yung isa sa ano natin, di ba? Sa lahat ng lalaki, yun yung parang ano natin, isa sa mga hinahanap natin katangian ng babae, yung aasikasuhin ka niya talaga, no?
Oo. Maasikaso talaga. Kaya sinabi ko sa kanya, shinare ko sa kanya yung panaginip ko. Sabi naman niya, Laga, opposite kaya yan yung mga panaginip. Sabi ko, hindi naman yan mangyari kasi ano lang yan, pani-pani, ano lang yan, ah, bali, ah, kung gusto mong maniwala, sa nasa sa'yo, walang mangyari.
Mm.
Pero nasa sa atin naman yung kapalaran natin, tayo yung humahawak sa ating ano.
Oo.
So tayo yung gagawa din ng ating ano. So sabi niya, opposite. Siguro hindi naman yan mangyayari kasi nga ano, uh, andyan naman si Lord, di ba? Nagpe-pray tayo.
Mm.
And then pagka second time, ayun, medyo napaginipan ko naman siya.
Mm. Ano naman yun? Napaka-marites, no?
Grabe.
<laughs> Ano naman yun?
Ano yun bro? Ah,
Ah.
wait lang, bigyan mo ako ng mga one minute.
Kah- kahit isang oras pa, okay lang. Para maubos ko tong kape ko.
Kalimutan ko na yung ano, yung pangalawa.
Ha? Hindi, i-ano mo na lang sa akin.
Oo.
I-follow up na lang natin yung, oh, basta, ang importante, tatlong beses mo.
Follow up. I-chat ko na lang mamaya bro. Para may ma-add ka sa ano. Tatlong beses ko napagani- napaginipan siya.
Oh.
Eh, kasama yung pamilya niya, di ba? Hindi lang siya, hindi lang kaming dalawa sa eksena na yun sa panaginip ko.
Oh. Hmm.
Pati yung pamilya andun, supportive, ganyan.
Meaning daw, sa amin naman kasi, kapag napaginipan mo yung taong yun, yung taong yung nasa panaginip mo, iniisip ka.
Iniisip mo. Oo.
Oo, minsan, ah, kapag hindi tayo nakakatulog, pag parang kibo tayo ng kibo, parang, oo, ibig sabihin nun may, i- oo, iniisip ka.
Oo. Mukhang hindi ka mapakali. May nag-iisip sa'yo. Ayos. <laughs> Ayos.
Yeah. At tingin mo ba?
Ayos.
<laughs> Si Reychelle yung nag, ah, ano, yung iniisip ka kapag, ah, ano?
Hindi, hindi naman, hindi naman tayo assuming. Siguro ano, na ano lang.
Oo. Pero kung malaman mo siya, siyempre, di ba?
Kikilig eh.
Yee!
<laughs> Ano ba yun bro? <laughs> Kape na tayo.
Ayaw.
<laughs> Ayun na.
Sige bro, ihigop ka mo.
Ito.
Bait. So, ayan po mga kalingap.
Sige po bro. Kuha muna ako ng aking pinakamahal na
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!